Makinig ka, may pag-uusapan tayo at may itatanong ako sa'yo. Walang mali siya to. Ilang beses ko nang na-encounter na pinagtatalunan, pinagdedebatihan na normal lang ba na maging sweet sa kaibigan mong babae, kaibigan mong lalaki, kahit na taken ka na, taken na siya, o taken kayo parehas, o yung isa lang yung taken, whatever, na isa sa inyo taken o parehas na taken, normal lang ba maging sweet sa opposite sex na kaibigan natin, kaibigan nyo, kaibigan nila? Yung mga kakilala ko na nagdi-disagree na normal lang yung mga ganong klaseng gawain, disagree sila. Naiintindihan ko naman kasi nakikita ko naman talaga na doon lang talaga sila sweet sa partner nila, sa couple nila. Nakikita ko faithful naman sila. Sana, kasi hindi naman natin nakikita. At yung mga nagsasabi na normal lang daw maging sweet sa opposite gender kahit na may mga partner na sila. As usual, dahil sila nagsasabi nun, sila talaga yung makikitaan mo na sweet talaga sila sa mga opposite gender nila, opposite sex nila, kahit na may mga partner na sila. Kunyari, sila babae sila, sweet sila sa mga kaibigan ng lalaki, kahit na may asawa na sila. Yung mga lalaki naman, sweet sila sa mga kaibigan nilang babae, kahit taken na sila, kahit may mga asawa na sila. O syempre, wala naman talaga daw mali siya doon. Katwiran nila, madumi lang talaga daw isip nyo. <laughs> Pero klaruhin natin to, normal lang ba na maging sweet ka sa kaibigan mo na opposite gender mo kahit na taken ka na, may partner ka na, normal lang ba yon? Anong klaseng sweet yon? Baka naman madumi lang talaga yung isip. Nasa pag-iisip daw yan, baka madumi lang daw mag-isip eh. Normal lang ba na sweet ka sa mga kaibigan mo kung babae ka, sweet ka sa kaibigan mo lalaki, kung lalaki ka, sweet ka sa kaibigan mo babae? Normal lang ba na hahawakan mo siya sa kamay, hahawakan mo siya sa bewang, hahawakan mo siya sa balikat? Normal lang ba yun? Yayakapin mo siya, tititigan mo siya habang yakap-yakap mo siya. Yakap-yakap mo siya, nabubulol pa ako. Normal lang ba na hahalikan mo siya? Normal lang ba yung pagiging sweet mo sa asawa mo, ganun mo rin ina-apply sa kaibigan mo na opposite gender mo? Kung paano ka sweet sa partner mo, ina-apply mo yon sa kaibigan mo na opposite gender mo. Normal lang ba yon? Kung ikaw para sa'yo, normal lang yung mga ganung gawain, tatanungin kita, pasagutin mo budhi mo. Kunyari may partner ka, baliktarin natin yung sitwasyon, siya naman gagawa ng mga ganon. Kunyari ikaw lalaki ka, may partner kang babae. Yung partner mong babae, siya naman yung gagawa ng mga ganong klaseng gawain na nagpapahawak siya sa mga ganong parteng katawan, nagpapayakap siya, nagpapa-sweet-sweetan siya sa mga lalaki kahit hindi naman niya partner. Habang kayo pa, tapos Naipaglabing-labing siya. O hindi naman ano eh, hindi naman siya naipagtsurbahan. Pero kung paano kayong sweet bilang magpartner, bilang mag-couple, ganun din siya ka-sweet sa iba. At ang katwiran niya sa'yo, normal lang yon. Ikaw, pasagutin mo budhi mo, tingin mo, normal lang yon. Kung hindi mo maaatim at hindi mo masisikmura na magiging ganun yung katwiran ng partner mo na sasabihin niya sa'yo normal lang yon na maging sweet siya sa iba, kahit kayo pa. At magiging sweet siya sa iba, makipag-sweet-sweetan siya kung paano kayo sweet. Eh, dun papasok yung kasabihan na kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba. Kung ayaw mong gawin sa'yo ng partner mo, huwag mo rin gagawin yun sa iba. I mean, kung ayaw mong gawin sa'yo ng partner mo, huwag mong gagawin yun sa partner mo. Ganito. Kung lalaki ka at sweet ka sa kaibigan mong babae, tapos halimbawa naman kung babae ka, sweet ka sa kaibigan mong lalaki, pasagutin mo budhi nyo, pasagutin nyo budhi nyo, kaya nyo bang maging sweet sa mga kaibigan nyo yan habang nakaharap yung mga partner nila, yung mga legal na partner nila? Kaya nyo ba gawin yon habang nakaharap yung mga tunay nilang mga asawa? O kahit man lang, kaya nyo bang gawin yon habang nakaharap yung mga partner nyo na aakbayan nyo yung kaibigan yung babae, hahawakan nyo sa bewang, yayakapin nyo, hahalikan nyo, o magiging sweet, may pagtitigan kayo ng eye to eye. Sabihin nyo, normal lang to. Kung ikaw lalaki ka, gagawin mo yun sa kaibigan mong babae sa harap ng asawa niyang lalaki, kaya mo gawin yon? Huwag kang magsinungaling sa akin. Magsisinungaling ka sa akin kung sasabihin mong kayang-kaya mo gawin o sasabihin mo normal lang yon. Sa malaking katarantaduhan yon. Hindi mo magagawa yon, syempre. Lalaki ka, tapos gagawin mo pa sa harap ng kapwa mo lalaki para ma-prove lang at masabi na normal lang yon. Kung pinagdidiinan pa rin natin normal lang yon, nako, ang tawag lang doon, pinapatunog na lang natin yung mali na magtunog tama. Kasi hindi nyo talaga magagawa yon, yung magiging, kung lalaki ka, magiging sweet ka sa kaibigan mo lalaki habang nandun yung kapwa mo lalaki, yung asawa niya. Yayakapin mo siya. Paharap na ganon. Normal lang yon. Nasa katinuan ka pa ba mong pag-iisip para masabi mong normal lang yon? Para pagdiinan mo lang na normal lang yon. Hindi normal yon, tokwa. Anak ng tokwa naman, no. Yung mga nagsasabi na normal lang yon, sila rin yung nagtatanong, yung parang kino-cross-examine pa nila, pinopilosopo nila, yung may patanong pa silang ganito. Paulit-ulit na tong tanong na to eh. Kadalasan hindi ko na sinasagot eh, kasi parang gasgas na to.
Minsan sinasagot ko, pero pag wala akong nakakarindi ng tanong, yung tanong na, masama ba yun? Hawakan mo yung kaibigan mo? Hawakan mo. Depende siguro kung anong klaseng hawak. Masama ba yun? Hawakan mo? Kasi nakikita ko naman hawak nila. Yung yakap, hawak sa bewang, yakap talaga, yung ganun. Tingin ko, masama. Wala kasi ako, aminin ko, hindi ko pa nakita, hindi ko pa nabasa yung buong Bible. Wala akong nabasa sa Bible na, kasi hindi ko pa nakikita eh. Wala pa akong nabalitaan na nakasulat, masama humawak sa babaeng ganun, masama. Wala, kasi hindi ko pa nababasa. Pero tingin ko, sa pananaw ko, hindi mabuti. Kasi meron ako nabasa sa Bible na na verse na sa Unang Korinto 7:1. Ang sabi doon, at tungkol sa mga bagay na isinulat ninyo sa akin, mabuti sa lalaki ay huwag humipo sa babae. Ayun. Sinabi na mabuti sa lalaki na huwag humipo sa babae. Wala mang sinabing masama eh. Pero pag sinabing mabuti, yung kabaligtaran yun, yung kontraryo ng mabuti, masama yung pag ginawa mo. Tignan niyo, di ba? Merong mga lalaki na napapasama, na narereklamo, na harassment kasi hinawakan ng hipo. Although sabi naman nila, dati pa lang ginagawa, sweet naman, napasama sila. O wala man nagreklamo, eh di na-issue ka. Na-issue ka na ganyan-ganyan, in-issue ka na baka kayo. Eh di napasama nga. Eh, hindi nga napatunayan na kayo. Eh di ayaw mo ng intriga, ayaw mo ng chismis, di ba? Eh kung hindi mo ginagawa yung masyado kang sweet, eh hindi naman kayo. Eh di, hindi nangyari yung ayaw mo ng intriga, ayaw mo ng chismis, di ba? Ayaw mo yung ini-issue ka, di ba? Kasi sabi nga sa verse, mabuti sa lalaki ang hindi humipo. Eh kung hindi ka naging sweet, eh di wala kang problema, di ba? Ganun lang yun, ibig sabihin, hindi normal. Alam ko may kanya-kanya tayong paniniwala, may kanya-kanya tayong pananaw. Pero para sa akin, hindi normal na sabihin mong normal lang yun. Pero ikaw, pasagutin mo yung budhi mo. Normal lang ba yun?